Michelle. Dili lagi sa blue. Blue ka mo. Si si sa blue mo na yung message. <laughs> Bang? Wala yung blue. Rage? Ayaw okay, ah. okay, ka. <laughs> kay pasubra. Masin mo taba ka. Ay pasubra o. okay. <laughs> <laughs> yeah. Kani nga beauty rage, nagsigi na lang yung lolo. Muna ikaw. Pangitay na po Amerikano rin okay? <laughs> Mel! <laughs> Haram. <laughs> Hi Rich, love you. Dak. Gracious. Gracious. si Jima. Si Si Pagini. Si ka niya. Nawa ka siya siya nawala. ayoko bisaya si